Hebreo nine.
twenty-seven.
Wait lang.
Hebreo nine, versikulo twenty-seven.
twenty-seven.
Okay.
Hebreo, teka, saan ba Hebreo? Yan, dito yan, yan, yan. Hebreo, ano yun ulit?
Nueve.
Nueve.
twenty-seven.
Ah.
Wala pa, hindi pa namin nakikita. Hindi pa kami mag-iingay.
At kung paano
Hebreo twenty-seven?
Oh. Ah, maganda itong teksto na to.
Akin na.
Hebreo nine.
Hebreo verse ano? Nine.
Verse twenty-seven.
Tapos twenty-seven.
Nine.
Maganda.
Hmm.
twenty-seven. Dito pa sa kabila.
Nueve.
Tapos tayo sa dulo.
Ito.
Okay, basahin mo kay Carl.
At kung paano, paano itinakda sa mga tao ang mamamatay na, mamamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghukom.
twenty-eight.
Explain mo kay Carl.
Yun lang, talo ko dun.
<laughs> Yun lang tayo.
Ah, ano sabi ulit daw, ulit?
Ang sabi rito, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, ay pagkatapos nito ay paghukom.
Ang yaman tao ang mamatay minsan ay pagkatapos nito ay paghukom.
Ang mga kapatid, ang ibig kong sabihin nito, tayo po ay may kamatayan.
Hmm. Hmm.
Yes.
Ngayon, sa ating kamatayan, tayo po'y hahatulan kung ayon dun sa ating ginawa. Naging mabuti ba tayo nung tayo nabubuhay pa? At lalo hahatulan tayo doon sa huling ginawa natin.
Huling ginawa natin.
Halimbawa, kaagawa ko lang ng kasalanan. Ngayon lang. Oh, akin na yung mic ito. Ngayon lang, kaka... Oh, kahit di na mamaos kasi ako. Ay, kasi... Ngayon, nag- naagawa ko ng kasalanan. I-explain ko na lang dun kasi kasama naman yung nakaupo tayo dito. Magandang teksto to eh. Pati ko kanina kay Sister Esther. Ang sabi dito, ulitin ko ha, at kung papaano at kung paano itinakda sa mga tao, tayo yun, ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Kato, lahat tayo ay, ha? Ronald, tawag ka.
Ni Joseph. Ang tayo, hahatulan tayo ng Diyos. Lahat tayo mamamatay. Walang maliligtas sa atin dito. Ang magliligtas lang sa atin ang Panginoon. Kaya nga, ang dami kong binasang verse eh, na maging tapat lang tayo sa Panginoon. Napakahirap ang maging tapat sa Panginoon at maglingkod. Kayo ba? Tatanungin ko kayo. Nahirapan ba kayo? Nahirapan po ba kayo, Sister Esther?
Yes.
Kayo, Brother Romeo, nahirapan po ba kayo? Kayo lahat. Mahirap bang maglingkod sa Panginoon?
Hindi naman.
Hindi, di ba? Ang sarap nga maglingkod eh. Masarap nga maging mabuting tao eh. Bakit ang, hindi ang tanong nga doon, marami nagtatanong sa amin, bakit ang mga tao minsan nalulungkot ako?
Ako, ako nga, lumalampas na eh.
Mm-mm.
Mm.
Sasabihin nila, ay grabe, nagbabasa na sila ng Biblia.
Lumalampas na nga ako eh.
Nagsisimba na sila, baka lumampas sila sa langit.
Umano ako.
Alam niyo mga kapatid, kailangan talaga tayo lumampas sa langit kasi tatlong langit yan eh.
Lumampas na nga ako eh.
Oo, di ba?
May ikapitong langit pa.
Oo. <laughs> Ako gusto ko lumampas sa langit.
Inanyaya, inanyayaan ako eh.
Sa akin nga, may nagsabi, baka lumampas ka sa langit.
Ay, oo, dahil sabi mo, dapat. Dati ganyan ang biro ko kay Brother Ray.
Hindi, hindi.
Ginanon ako talaga.
Ako sa totoo lang, sabi ko, baka sumubra na yung ano ko kasi
May ikapitong langit pa nga daw. <laughs>
Sabi ko, hindi ko pa nga narating kapit ng
lumalampas na ako ng church.
Oo.
Dahil
langit eh.
Oo nga.
binigyan ko, kailangan kong, ah, i-ano ko sa kanila ba na pagbigyan ko sila.
Lalampas.
Oo.
Kaso, doon, iba dito. Sabi ko, bakit doon, kulang, kulang doon, dito, <laughs> insakto.
<laughs> Magandang i-ano yan, i-testimony mo yan. Sa, sa twenty, ah, sa twenty-eight, andito si Pastor.
Sabi ko,
Kaya mga kapatid, magano kayo ng
at saka sabi ko, bakit tinawag na Sabat na iba naman yung nalalag doon at saka dito.
ang ibig sabihin ni Sister Esther, kasi ba hindi niya maintindihan, nagsimba si Sister Esther, pinagbigyan niya yung uh, nag-invite sa kanya, na ano ba yung born again?
Dating daan.
Ah, dating daan.
Dating daan. Mga dating daan, mga kasamahan ng kanyang anak. Merong, ano, katulad sa simbahan, di ba may monitor na T V, di ba,
Screen lang, screen.
Mm.
T V lang.
screen. May nakalagay na teksto doon, nakasulat, ang Sabat, pero saka may nakarugtong. Pero nung binasa, Bible verse. Pero, binasa ni Sister Esther sa Bible, yung Bible verse na nilagay nila doon, wala sa Bible.
Iba dito.
Kaya nga ang sabi, ah, ang sabi nga, di ba, ah, oh, yun nga.
Saan nila kinuha yun?
Ibang
Kaya nga,
Bawal, ang sabi
interpretasyon.
iba, iba nga eh, iba.
ba naman sa Bible, bawal magbawas, bawal magdagdag. Abay kasalanan niya sa Panginoon.
Oo.
Mm.
Maraming translation kasi.
Oo, marami nga.
Oo.
Jehovah nga gawa-gawa ng ano, sarili nila eh.
Sabi ko, bakit
Oo, may mga kanya, may
Ibang
doon
Baka bina, binago na.
sarili, may, may sariling Biblia rin sila.
kulang, dito yung sakto. Tapos yung iba naman, Insakto yung una, pagdating sa dulo, kulang na.
Sa atin naman, kinuha
Sa ating mga Adventist, worldwide po ang ating King James po ang gamit.
Sabi ko, ma, mas magan- maganda yung personal ni
sa Hebreo, sa,
Galing talaga sa Hebreo.
Brother Ray dahil buo.
Mm-mm.
Kung ano yung sinasabi, nandito din.
sa Hudyo, yun, sa Hudyo galing yung Biblia.
Sa mga Hudyo tayo. Mga Hudyo tayo.
Sa Hudyo galing yung Biblia.
Saan tayo? Mga dugo tayo ng Hudyo. Mga Hudyo tayo, mga kapatid. Kaya nga sabi ko eh, tandaan niyo yung sinabi ko, babalik ako doon, na ang mga tao ay itinakda tayo na mamatay.
Oo, siyempre.
Kaya, hahatulan din tayo doon, lalo sa huling ginawa natin.
Halos lahat kasi, ng sabi nila, sa kanila daw yung Bible.
Kaya nga sabi, maging mabuti.
Pero pag pinasok mo sa Biblia,
Puro na lang tayo maging mabuti, magtapat sa Panginoon.
sa, sa,
Amen?
Hindi masamang maging tapat at maglingkod.
sa Hudyo daw, doon pinabasa lahat,
Masarap po maglingkod sa Panginoon.
Amen, sabi mo pa.
pati sa Bible.
Subukan niyo lang, mga kapatid,
Tapos inaangkin nila sa kanila daw galing.
Yun nga sinasabi ko sa kanila
makita niyo.
Sa mga Hudyo galing yun, hindi sa atin.
dyan, na mga hindi
Kaya ang tanong ko, saan nga
Walang
pa,
nakuha yun?
mawawala naman eh.
Hindi pa din,
yung mga hindi pa ano, sabi ko, sabi nga, nang,
Jehovah nga nagpapalit eh, sila pa kaya.
Ah, gumagana.
nag-share ako kahapon,
Hmm.
Tsaka wala, tsaka
Iglesia.
sabi nila,
wala silang binabanggit.
Iglesia ni Cristo.
hindi ako daw pwede mag, ano na, ano kasi sila,
Tsaka wala silang binabanggit na sa Hudyo galing yung Biblia. Pag may, pag may binanggit silang gano'n, hindi nila
Wala, wala.
ah, kahit daw humingi ng, ano, mag,
papalitan yun. Pero wala silang
Sa kanya din.
may kasalanan
binanggit eh.
Sa Iglesia,
pa rin sila kasi
Pinalitan.
ganun, Iglesia ni Cristo, ganun din.
nagiinom nga sila,
Oo, nag-aalak kasi.
Pinalitan kasi,
sumasayaw.
Kasi ganito yan eh.
may tulad din ako, may pangalawang Jehovah.
Hanggat wala sila kay Kristo, at hindi talaga sila nagpasakop,
Kaya rin pinalitan niya. Hindi sila naniniwala sa Jehovah.
Kahit daw humingi sila ng tawad,
hindi talaga sila mawawala sa kasalanan.
Sabi nila, dati nung Apostol daw yan.
Pero kung nagpasakop ka na nga sa Panginoon, di ba tayo nga ang sanga?
Hindi.
Ba't tuloy sila? Kung dating apostol
Paano, eh, anong ugat ang Panginoon?
Ang Panginoon, nilalagay mo sa ano, sa tayo
Hindi talaga tayo mababago kasi
Huwag na raw.
nga ay
mababago lang tayo pag nasa Panginoon na tayo, nagpasakop tayo sa Panginoon.
Kasalanan daw, sila sila daw. Kasi wala na daw.
Kasi ang Panginoon mismo magbabago sa atin.
Hindi yung kasalanan pala yung ginagawa nila.
Ihawak niya tayo eh.
Patuloy sila eh.
Siya ang may-ari ng buhay natin. Hiram lang niya ang buhay natin.
Habang buhay sila makasalanan.
hiram lang na, oo. Di ba, hiram sa Diyos ang ating buhay.
Anytime, kaya nang kunin. Yes. Maganda ito. Kaya maging mabuti tayo every day, every minute, and every hour.
Every hour.
Maging mabuting tao tayo sa ating kapwa at sa Panginoon, maglingkod tayo ng tapat at maglingkod na tayo.
Ano yung ano ko dito?
Tandaan niyo ulit mga kapatid, ginawa ang tao para maglingkod.
Amen.